Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Couture Nanay, ang inyong lingkod. Ngayong umaga, ipapakita ko sa inyo, dadalhin kita sa farm side ko. At kung sino naman yung hindi pa nakapag-join, join kayo. Siguro nagtatanong kayo kung ano bang ibig sabihin ng Couture Nanay. Bakit couture? Couture. Ang pagsasabi niyan is Couture Nanay. Ang ibig sabihin ng couture ay ang pagtatahi. Dahil noong 2020 sa pandemic, nagtatahi ako ng mask. At saka may website ako doon sa etsy.com. So yun na, tinatawag ko na lang ng ang title ko na Couture Nanay. <laughs> Tsaka nanay, bakit nanay ako? So, join kayong lahat guys. Kung sino namang hindi nakapag-join dyan, join kayo at saka sure na sure na ibabalik ko sa inyo. So tara na, dadalhin ko kayo sa farm side namin kasi yung tao na yung nag-uupa sa farm namin, pinaupahan na namin yun. At saka ayun, nagka-cut siya sa hay na para sa baka. Wait muna, babaliktarin ko ang camera, right? A second. Ito na. Nandito na tayo sa farm site. Ang mga hay na ganyan, ang ibig sabihin ng hay, ano ba yun? Sa atin yung ibig sabihin, kumpay ba ata yan? Yung hay, ginagamit nila yun para ipapakain sa baka. At saka marami nagtatanong, bakit ba ang laki ang lupain? Kasi doon, dito sa Canada, pag wala kang lupa, hindi ka maka-farm. Dahil need mo ang malaking lupa, dahil pag kami dito, ang ano namin, ang summer namin is only 6 months. So ang ginagawa nila, pag malaking lupa na niyan, ang gagamitin nila yun, preserve nila ang hay sa malaking silo. Yung tinatawag na silo ito. Ayun. Yun ang silo na yan, 72 feet high. At saka noon nung farmer pa ako guys, believe me, umaakyat ako doon at muntik akong mamamatay sa taas. Ayun. So, ito ang silo. Ang ginagawa nila yun sa hay. Ito ang hay. Ayan. Yan ang hay. Gagawain nila yon, i-ano nila, pag after nila na harvest, ilalagay nila sa isang lang malaking parang grinder. Ina-grind nila, yung ibig sabihin ng kina-cut nila ng maliit na pieces. Tapos, andun nila iakyat sa silo. Ayan. Ang silo ay i-preserve nila for the whole winter. Dahil sa sinasabi ko na, wala kaming, ang summer namin dito 6 months lang. So, ang mga farmer, ginagawa nilang lahat para upang maka, ano sila, maka araro sila. Tsaka pagka next year, itananim nila ulit. Ito na naman, pabayaan nila ng hay every year from spring, i-cut nila. I think three times, two times for a year. They started to cut sa mga spring season like May, and then sa July, and then sa August. Ngayon, September to August. At saka, lahat ng tinatanim nila, i-preserve nila yun sa, ano, sa silo. Wala silang magagawa. So, hindi masabi na mayaman ang mga, noon mayaman ang mga farmer dahil wala silang utang. Ngayon, ang nangyari sa mga farmer ngayon, dahil marami na silang utang, ang government pinaka-stricto talaga, so nahirapan na ang mga farmer ngayon. Lalo na, bumibili sila ng malaking mga equipment like yung mga tractor ngayon, mga high-tech na, hindi na pareho sa unang panahon na mag-araro sila na ang mga tractor ay mga lumang-lumang tractor kagaya sa unang panahon. Kaya ito, lupa ko pa rin to. Kaya hanggang dun sa dulo, we have 400, 350 acres. Ayan, yung shade namin, ayon. Ito turn ko ang camera. Yun kapitbahay namin. Yes, pinsan lang yun sa asawa ko. At saka i-turn ko ang camera right there. Ayan. Yun ang farm. So, ayun guys, ang nangyari sa mga farmer. So, dito, pag farmer ka, maraming trabaho. So, ang mga lalaki, mahirapan silang maghanap ng asawa dahil walang asawa na gustong makipag, walang asawa na maka ano sa farm dahil mahirap ang farm. At ito na naman ang tinatawag nilang silo. Pero yung silo na yan, para sa corn yan. Yung mga corn hina-harvest nila. Tapos, ilagay din yan for the winter. Lahat naman para sa winter. Dahil sa sinasabi ko na, mahirapan kami pag winter dito. 6 months lang ang summer. So, ang mga farmer, ginawa nilang paraan upang makasurvive ang mga baka sa winter. At ito, ang maliit na garden ko. Nagagarden ako, may tinatanim ako. At ayun, muntik ng maano na yan.
Maano na yung winter na. Yung mga sili ko, oh, alisin ko na yan. Tsaka yung mayroon akong, ano ba yung tawag yun? Basilic. Ayun, basilic. At saka yung isa, oh, mamamatay na yan. Ano ba pangalan yan? Ito, Diyos ko, mataas-taas na siya. Sana hina-harvest ko siya sa maliliit pa. Ngayon, wala nang pag-asa niyan. At saka yung, ito, oh, ang laki niya. Ano ba tawag ito? Ah, okay. In French, we call this cerise de terre. Cherry, I don't know what you call that. At ito, ang, alam niyo kung ano to? May okra ako. Ayan. Ayan na. Siguro, ano na siya, hindi ko na-harvest. <laughs> It's hard to eat. Hindi na siya makakain dahil ano, old na siya. So, I try to harvest them and ito ang talong ko, maliliit pa siya. Munti na siyang mamamatay. Ayun. Kasi sa sinasabi ko lang, ano na kami dito, malapit nang lumalamig at lahat naman yan mamamatay. Kaya ang mga farmers dito, magagawa ng paraan upang ma-survive kami sa winter. Kaya hindi kami mayaman, okay lang yun. Baka masabi niyo si Couture Nanay nagyayabang. Pinapakita ko lang ang sitwasyon dito being a farmer. So yan na, maraming salamat sa pag-join at saka mapupunta na akong trabaho. At hope to see you back, guys, and have a pleasant day. Bye-bye!